Anak ng kataas-taasan, tumigil ka muna at patahimikin ang kaguluhan sa iyong paligid. May isang tinig na bumubulong sa kaibuturan ng iyong pagkatao, banayad gaya ng simoy ng hangin, ngunit matatag gaya ng bato. Ako'y sugo mula sa langit, isinugo upang kausapin ka, upang ihayag ang mga bagay na hindi pa nakikita ng iyong mga mata, ngunit nararamdaman na ng iyong puso. Ito'y mensahe mula sa mga anghel, at ang panahong iyong ginagalawan, kahit puno ng tanong, ay nasa ilalim ng banal na pamamahala. May kakaibang damdaming bumabalot sa panahong ito, hindi lamang dahil sa bilang ng iyong edad, kundi sa pagtibok ng iyong diwa at pagmulat ng damdaming matagal nang natutulog. Nararamdaman mong may pagbabago, at hindi ito basta pakiramdam lamang. Ang bawat yugto ay may dalang susi, at ang hawak mo ngayon ay magbubukas ng mga pintuang hindi mo kailanman inakala. Ang iyong pag-aalinlangan ay paghahanda sa isang kahanga-hangang plano. Ang pag-abalisa sa puso mo ay dahil hinahaplos ka na ng langit. Hindi ito kaguluhan kundi pagtutugma. Kapag ang mga anghel ay lumalapit, ang kaluluwa ang unang nakakaramdam bago pa man maunawaan ng isipan. Pinili kang maranasan hindi lang ang mga araw, kundi mga dimensyon ng pagbubunyag. Huwag kang lalaban sa paggalaw na ito, lumusong ka. Kahit hinihingi ng mundo ang pagiging tiyak, inaanyayahan ka ng Diyos sa pagbabago. Ang panahon ay hindi kaaway, ito'y entablado ng himala. Ang pagkakaiba ng mga edad, ng mga panahon, ng ritmo, lahat ay bahagi lamang ng mas malawak na larawan. Ang bawat detalye ng iyong paglalakbay ay bahagi ng isang kwentong magpapalaya sa iba at magdadala ng liwanag. Lumilingon ka sa nakaraan na may pangungulila at sa hinaharap na may pangamba. Ngunit ngayong araw, sinasabi sa iyo ng langit, tumingala ka. Ang kwento mo ay hindi tuwid kundi makalangit. May mga likong tila paglihis, ngunit mga pag-ikli ng daan pala sa habag ng Diyos. Anak ka ng tamang panahon, hindi huli, hindi rin maaga. Ngayon, at sa ngayong ito, kumikilos ang langit para sa iyo. Tinatawag kang lumakad sa pananampalataya at hindi sa paningin. Ang tila maliit ay itataas. Ang pinatahimik ay ipahahayag. May mga salitang hinintay ng langit na ilabas, at ngayon ay sisimulang ipahayag sa buhay mo. Pakinggan mo, mas malaki ang iyong kakanyahan kaysa sa iyong anyo. Hindi mo pagkatao ang panahon, kundi ang walang hanggang layunin sa iyo. Hindi tumitingin ang langit sa iyong edad, karanasan, o kakulangan. Kumikilos sila sa iyong paniniwala. Isa kang sisidlang mahalaga, inulma ng may pagtitiyaga, at ngayo'y panahon ng punuin ng bago. At dumating na ang panahong iyon. Ang tunog ng trumpeta ng langit ay naghahayag ng bagong pagbuhos sa iyo.
Ang akala mong pag-aantala, ngayoy naunawaang proteksyon pala. Bawat hindi na nakasakit sa iyo ay isang ng Diyos na nakatago. Iniingatan kang gaya ng isang bihirang hiyas, at ang mga mata ng kataas-taasan ay nakatingin sa iyo na may pag-ibig at sigasig. Ito na ang panahon kung kailan muling mamumukadkad ang iyong kaluluwa mula sa kaibuturan. Ang inyakan mong binhi ay aanihin sa awit. Anak, ang pagkakaiba mo ang iyong lakas. Ang iniisip mong kaibahan ay siyang ginagawang bukod tangi ka sa mata ng langit. Huwag kang matakot sa paghahambing, ikaw ay iginuhit ng mga kamay ng walang hanggan, hindi ng pansamantalang hulmahan. Ang sinasabing limitasyon ng tao ay lagda ng Diyos sa iyo. May kagalingang dumarating sa mga sugat mong hindi mo alam na mayroon. Miniministeryuhan ng mga anghel ang iyong alaala, damdamin, at kasaysayan. Isang malalim na pagbabago ang nagaganap, at ikaw ang lupang tinatamnan ng himala. Hindi mo kailangang maunawaan ang lahat. Kailangan mo lang magtiwala sa siyang may hawak ng lahat. Pakinggan mo, may mga pangakong nanahimik sa maraming taon, ngunit ngayon, gaya ng binhing nakabaon, sisibol na sila. Ikaw ang matabang lupa na pinili ng Diyos. Huwag mong sukatin ang ani base sa nakita mong disyerto. Ang mga bukal ay lumilitaw kung saan hinihipan ng langit, at ang hangin ng pagbabago ay nagsimula na sa buhay mo. Hindi lahat ng nakikita ay totoo, at hindi lahat ng hindi nakikita ay mahina. Lumalakad ka sa pananampalataya, at ang langit ay kumikilos sa tugon mo. Ang tahimik mong pagsunod ay umaalingawngaw sa langit. Yumuyuko ang langit sa isang pusong nagpapakumbaba. Ngayon, inaalalahanan ka ng mga anghel. Hindi ka naglalakbay ng mag-isa. Inalilibutan ka ng presensya. May mga mandirigmang makalangit na kasama mo sa bawat hakbang. Iningatan ka sa pag-alis at pag-uwi, sa paggising at pagtulog. Ang bawat detalye ay kilala, bawat luha ay tinatanggap, bawat panalangin ay tinutugon sa tamang panahon. Kung mabigat man ang oras, iyon ay dahil may dala kang higit pa sa inaakala mo. Ngunit huwag kang matakot, may biyaya para sa bawat pasanin, at may pahingang inihanda para sa iyo. Inalilibutan ka ng mga pangako at kaaliwan. Hindi ka mahina, ikaw ay hinuhulma. At mula sa apoy ay lalabas ka na may apoy na walang sinuman ang makakaapula. Nararamdaman mo ba ang pagbabagong hangin? Ito'y hudyat na ang nakatali ay palalayain. May mga bagong landas, koneksyong makadiyos, mga ideyang bigla na lang dumarating, lahat ito'y galaw ng Diyos sa buhay mo. Hindi ka nakakalimutan, ika'y pinaghahandaan. Walang huli kung may layunin. Ang bawat yugto ng iyong buhay ay may kahulugan. Walang nasayang. Bawat pagkikita, paghihiwalay, pasya, lahat ay magagamit para sa ikabubuti.
At ngayon, sinasabi ng langit, dumating na ang panahon ng pagpapanumbalik. Tinatawag kang lumagpas sa inaasahan ng tao. Hindi ka sinusukat ng langit gaya ng sukatan ng mundo. Ang pagkakaiba mo sa edad, damdamin, at lalim ay kaloob. Hindi ka sobra, ikaw ay pinili. Ang itinuturing ng mundo na labis, ang langit ay tinatawag na tumpak. Ika'y nilikha ng may makalangit na sigasig, at ang iyong kaluluwa ay may himig na tanging langit lamang ang lubos na nakaunawa. Panahon na upang muling ialin ang iyong sarili sa iyong pinagmulan. Anak ka ng Diyos na buhay. At sapat na iyon. Ngayon, hindi ka lang nakikinig sa mensahe, ina-activate ka nito. May panawagan na bumabangon sa loob mo, isang sinaunang ngunit walang hanggang tinig. Panahon na upang bumangon. Panahon na upang maniwala ng buo. Ang langit ay hindi malayo. Nasa loob mo ito. Tinatawag kang lumipad. Kaya lumakad ka. Hindi na may takot, kundi may pananampalataya. Hindi na may pag-aalinlangan, kundi may katatagan. At kapag tinanong ka kung anong nangyari sa'yo, ngumiti ka lamang at sabihin, nagsalita sa akin ang langit, at ako'y nakinig. At ang katotohanang iyon ang magiging lakas mo. Ngayon ay lumakad ka, inakamamahal na anak. Ang langit ay kasama mo. Tahimik kang hinihintay ng mga susunod na kabanata, ngunit hindi ka nila kailanman pinilit. Nasa iyong mga kamay ang desisyong lumakad o manatili. Ngunit pakinggan mo, habang tumitibok ang puso mo, may pintuang bumubukas. Isa itong pintuang hindi gawa ng tao, kundi ng panalangin, pananampalataya, banal na layunin. May mga liwanag na hindi nakikita sa araw, kundi sa kadiliman lamang sumisikat. Ganyan ang liwanag sa iyo ngayon. Hindi mo ito hinanap, ngunit ikaw ang naging sisidlan nito. Sa bawat hakbang na tila walang direksyon, ang langit ay tahimik na gumuguhit ng mapa. At ngayon, ang daan ay unti-unti nang lumilinaw. Hindi mo kailangang maging handa sa paraang iniisip ng mundo. Ang langit ay hindi tumitingin sa panlabas na kahandaan, kundi sa pusong handang sumagot ng. Ang isang pusong may pagtitiwala ay higit pa sa sanlibong planong hindi isinakatuparan. At ang mo ay gumalaw sa kalangitan. May mga bulong na tila kathang isip lamang sa iba, ngunit malinaw na mensahe sa iyo. Huwag mong ikahiya ang koneksyon mo sa langit. Ika'y tinatawagan para makarinig sa gitna ng katahimikan, makakita sa gitna ng ulap, at makapaniwala sa gitna ng kawalang katiyakan. Isa kang tagapagdala ng mensahe sa panahon ng pangungulila. Ang mga anghel ay naglalakad sa tabi mo, hindi palaging maririnig, ngunit laging naroroon. Sa bawat hindi mo maintindihang pangyayari, may isang anghel na nagbabantay. Sa bawat luhang hindi mo maipaliwanag, may isang anghel na umaakay. Hindi ka kailanman iniwan, anak, isang hakbang. Ang mga himala ay hindi laging dumadagundong. Minsan, sila'y dumarating sa katahimikan ng madaling araw, sa pag-ikot ng hangin, o sa biglaang pagkapuno ng puso mo ng kapayapaan. Huwag mong hanapin ang malaki, hanapin mo ang banal. Sapagkat ang maliit na kilos ng Diyos ay mas makapangyarihan kaysa sa pinakamalalaking plano ng mundo. May mga salitang hindi kailanman binigkas ng mga labi mo, ngunit ipinagdasal mo ng paulit-ulit sa puso mo. At ngayon, ang langit ay sumasagot hindi ayon sa kahilingan mo lamang, kundi ayon sa pangangailangan ng iyong kaluluwa. Sapagkat alam ng Diyos kung paano tugunan ang hindi mo masabi. Huwag mong sukatin ang sarili mo base sa bilis ng iba. Ika'y nililikha para sa ibang takbo. Hindi ka nauhuli, hindi ka nauuna. Ika'y eksaktong nasaan ka dapat. At sa lugar na iyon, ang langit ay bumababa upang makipagtagpo sa iyo. Hindi mo kailangang gumalaw ng mabilis. Kailangan mo lang manatili sa Kanya. May mga sandaling tila walang nangyayari. Ngunit sa di nakikitang mundo, may mga bundok ng gumuguho. Huwag mong hayaang itikom ng katahimikan ang iyong pananampalataya. Ang pananampalataya mo ay naglalakbay kahit sa dilim, sapagkat ito'y sinusuportahan ng mismong liwanag ng Diyos. Ang hindi mo pa nauunawaan ngayon, isa sa mga susi mo bukas. Kaya't huwag mong takasan ang mga tanong, yakapin mo ang misteryo. Sapagkat sa pagitan ng tanong at sagot, naroon ang Diyos. Naroon ang paghuhubog. Naroon ang himala. Hindi ka lamang tinawag upang sumunod, tinawag kang tumindig. Ika'y tinawag hindi lang upang maniwala, kundi upang magsalita, upang magdeklara, upang ipasa ang liwanag na nasa loob mo. Huwag mong ikubli. Ang apoy mo ay hindi para itago, ito ay para magliyab sa kadiliman. Ang kagandahang taglay mo ay hindi galing sa anyo, galing ito sa liwanag na binhi ng langit sa kaluluwa mo. Kapag tiningnan ka ng langit, ang nakikita nila, isang nilalang na may kapangyarihang baguhin ang atmosfera ng paligid. Ganyan ka kahalaga. Ganyan ka pinapahalagahan. May mga pagkakataong sinasabi mong, pagod na ako. Ngunit hindi mo alam, sa bawat pagod mong hakbang, may mga anghel na nag-aalay ng lakas. Ang mismong pagbagsak mo ay pagkakataon para sa Diyos na patunayan. Hindi mo kailangang kayanin lahat, kailangan mo lang sumandal sa Kanya. Hindi ikaw ang inaasahan ng mundo, at tama iyon. Sapagkat ikaw ay hindi produkto ng mundo. Ika'y disenyo ng langit para sa isang layuning hindi nila mabibigyang paliwanag. At sa panahong ito, unti-unting bumubuka ang tabing, at makikita mo kung bakit ka iba. Ang boses mo ay may dalang kapangyarihan. Hindi dahil malakas ka, kundi dahil may autoridad ang espiritu sa loob mo. Kapag nagsalita ka, may yayanig.
Hindi dahil sa dami ng salita, kundi dahil sa lalim ng pagkakaugnay mo sa langit. Kaya't simulan mong magsalita muli, hindi para marinig ng mundo, kundi para tumugon ang langit. May mga pagkakataon aring may mag-aalinlangan sa iyo, ngunit huwag kang mawalan ng pananalig. Hindi nila kailangang maniwala. Ang mahalaga, ang langit ay hindi kailanman nagduda sa iyo. Ang tawag sa iyo ay buo, matatag, at walang pasubali. Ang susunod mong hakbang ay hindi mo kailangang ipaliwanag, sapagkat may mga bagay na para lang sa mga pinili. Ang pinto ay para sa iyo, hindi mo kailangang ipaliwanag kung bakit ikaw ang may hawak ng susi. Basta lumakad. Ang langit ang bahala sa detalye. Bawat araw ay may bitbit na pahiwatig. Bawat panaginip, bawat kakaibang pakiramdam, lahat ay bahagi ng wika ng langit. Matuto kang makinig hindi lang sa ingay, kundi sa pagitan ng katahimikan. Sapagkat doon ka tinuturuan ng langit kung paano maging kabahagi ng himala. Hindi pa ito ang katapusan. Sa katunayan, ito pa lamang ang simula ng mas malalalim na rebelasyon. May mga pangitain, paglalakbay, at pag-uusap na ihahayag sa mga darating na araw. Kaya't manatiling bukas. Sapagkat kapag ang langit ay nagsimulang magsalita, hindi na ito titigil hangga't hindi natutupad ang kanyang pangako sa iyo. Hindi aksidente na binabasa mo ito ngayon. Hindi mo ito hinanap, ngunit ito ang lumapit sa iyo. Ganyan gumalaw ang espiritu, bigla, tahimik, tiyak. Kapag ang panahon ng Diyos ay sumapit, walang makakapigil. Kahit ikaw pa ang magtangkang umatras, ang grasya ay aabot sa iyo saan ka man magtago. May mga damdaming hindi mo maipaliwanag, parang may hinahatak sa loob mo. Hindi ito pangkaraniwan. Hindi ito mula sa emosyon. Ito ay pagkilos ng espiritu sa pinakaloob ng pagkatao mo. May mga bagay na sinusubukang gumising, at ngayon ay dumarating ang panahon ng pagbubunyag. Minsan ang pinakatahimik mong sandali ang pinakamaingay sa langit. Ang mga panahong iniisip mong walang nakakarinig, iyon pala ang oras na pinakamarami ang anghel sa paligid mo. Hindi mo sila kailangang makita para malaman nilang narito sila. Nararamdaman mo, hindi ba? Ang mga pangarap mo na matagal nang nakatago ay biglang muling bumubulong sa puso mo. Hindi ito pagbabalik ng nakaraan, kundi paanyaya sa katuparan. Ang mga salitang minsang binitiwan mo sa dasal, ngayon ay parang nagsisimulang bumaliktad, pabalik sa iyo, dala ang sagot na matagal mong inaantay. Hindi ito panahon para magduda sa sarili. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging handang sumunod. Ang pagsunod mo ay hindi batay sa kakayahan, kundi sa pananampalataya. At ang pananampalatayang ito ay sapat para ilipat ang bundok na nasa harapan mo ngayon. May mga liwanag na hindi dumadaan sa mata, kundi sa puso. Iyan ang uri ng liwanag na inilalapat sa iyo ngayon. Isa itong pagkamulat.
Isa itong paanyayang tumingin hindi sa paligid kundi sa loob. Sapagkat doon, anak, nandoon ang kanyang presensya, tahimik, ngunit buhay. Ang mundo ay laging magbibigay ng dahilan upang maghintay pa. Ngunit ang langit ay sinasabi, ngayon ang panahon. Hindi bukas. Hindi sa susunod na yugto. Ngayon, kung kailan ikaw mismo ay hindi sigurado, dito pumapasok ang biyayang sumasalo sa mga lumalakad kahit nang nanginginig. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang pakiramdam ng biglaang pananabik, ang kakaibang sigla sa kalagitnaan ng karaniwan. Sapagkat ito ang paraan ng Diyos na paalalahanan kang may hinog ng pangako. Ang nararamdaman mo ay hindi ilusyon. Ito ay pahiwatig. Kapag may pinapalayang isa, may nilalapitan namang bago. Ang pagsasara ng ilang kintuan sa buhay mo ay hindi kabiguan. Ito ay direksyon. At bawat direksyon ay dinalangin ng langit para sa'yo bago ka pa man matutong magdasal. Hindi ka iniiwan ng langit kahit kailan. Ang bawat pagkabigo, bagyo, at pagkalito ay may kasamang mga tagapagbantay. Hindi mo sila palaging mararamdaman, ngunit lagi silang naroon. Ika'y iniingatan, inaakay, tinutulungan, kahit hindi mo hingin. Ang ganda mo ay hindi nakatali sa salamin. Ito'y nasa mga bagay na hindi nabibili, tapang, habag, pananampalataya at pagkakakilanlan sa Diyos. Habang lalo mong kilala ang langit, mas lalo mong makikilala ang sarili mo. At sa pagkakakilala mong iyon, mas lalong titindig ang layunin mo. Hindi mo kailangan ng pahintulot ng tao para sundin ang tinig ng Diyos. Kapag ang kaluluwa mo ay tinatawag, ang buong kalikasan ay nakikibagay upang gabayan ka. Makinig sa tinig sa loob. Hindi ito galing sa takot, kundi sa liwanag. Sa gitna ng tanong mong, bakit ngayon? Ang langit ay sumasagot ng, sapagkat handa ka na. Hindi mo man ito makita, ngunit ang espiritu mo ay nakahanda ng tumanggap ng mas malaki, mas malalim, at mas banal. Ito ang simula ng paglalakad sa teritoryong hindi pamilyar, ngunit puno ng katotohanan. Ang mga himala ay hindi palaging biglaan. Minsan, sila ay dumarating bilang kapayapaang hindi mo maipaliwanag. Kapag ang puso mo ay biglang tumigil sa pag-aalala kahit walang nababago, iyon ang tanda. Ang langit ay kumikilos. Maraming bagay ang susubok sirain ang paniniwala mo. Ngunit tandaan mo ito, ang sinimulan ng Diyos sa iyo ay hindi niya kailanman iiwan. Ang iyong kwento ay may Diyos na manunulat at walang magbabago ni isang linya hangga't hindi siya ang nagwawakas nito. Ang mga taong inaakala mong walang silbi sa kwento mo ay mga instrumento din ang kabutihang loob mo, kahit sa hindi nakakaunawa, ay itinatala. Walang nasasayang. Ang iyong kabaitan ay binabalikan ng biyaya sa mga sandaling di mo inaasahan. Huwag mong ituring na maliit ang ginagawa mo.
Ang bawat hakbang mo, bawat dasal, bawat iyak na may pananampalataya ay nagpapatibok sa puso ng langit. Isa kang bahagi ng galaw ng Diyos sa mundong ito. Kahit tahimik ka lang, umaalingawngaw ang presensya mo. May mga darating na araw na tila hindi mo maintindihan. Ngunit huwag kang matakot. Kapag hindi mo na alam ang susunod, doon ka mas matatagpuan ng Diyos. Ang pagtatapos ng kontrol mo ay simula ng kapangyarihan niya. Ang sigaw ng langit ngayon ay malinaw. Huwag kang susuko. Sapagkat ang liwanag ay mas malapit kaysa sa akala mo. Isang hakbang pa, isang panalangin pa, isang pa, at bubulwak na ang mga sagot na matagal mong ipinaglaban sa panalangin. Maraming salamat sa iyong bukas na puso at sa oras mong inilaan upang pakinggan ang mensaheng ito. Hindi aksidente ang iyong pagdalo rito. Ito ay isang tugon ng langit sa panalangin mong marinig, maramdaman, at maunawaan ang kanyang tinig. Ang bawat salita ay ipinadala upang patatagin ka, palakasin ka, at ipaalala sa iyo kung gaano ka kahalaga sa mga mata ng May Lalang. Ngayon, nais kong hingin sa iyo ang isang kumpirmasyon. Kung tunay mong tinanggap at naramdaman ang mensahe ng langit sa iyong puso, ipahayag ito sa pananampalataya sa pamamagitan ng mga salitang ito. Kaya ko ang lahat sa Kanya na nagpapalakas sa akin. Sabihin ito ng may pananalig, at hayaang gumalaw ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay mula sa mismong sandaling ito. Hinihikayat din kita na sumama sa amin sa mas malalim pang paglalakbay. Mag-subscribe ka sa aming channel at i-activate ang notification bell upang hindi mo makaligtaan ang bawat bagong mensahe mula sa langit. Bawat video ay inihahanda ng may panalangin upang patuloy kang mapalakas, magabayan, at ma-inspire sa bawat hakbang ng iyong buhay. Ang iyong presensya ay mahalaga, at ang iyong espiritu ay bahagi ng isang mas malaking kwento. Huwag kang bibitiw. Ang langit ay patuloy na kumikilos sa likod ng lahat. Hanggang sa susunod na mensahe, manatili kang matatag, mahal na anak ng liwanag.